Hi guys! Welcome to Vidz YouTube channel kung saan lagi kayo ang bida! Yay! Good morning, good afternoon, good evening, good night to <laughs>
<laughs> Hi guys, good morning. It's Saturday morning here in San Jose, California.
August seventeenth.
Gala na naman kami mag-asawa.
So, andito kami guys sa flea market na tinatawag nila or yung parang tiangge ba?
Tiangge.
Wet, parang wet market sa ano, tiangge siya, tiangge sa ano.
Oo, ito yung San Jose Flea Market.
So, makikita mo dito lahat ng mga paninda, may mga prutas, gulay, mga iba-iba lahat. Parang nasa palengke ka sa Pilipinas, parang ganun. So, ipapakita ko sa inyo guys.
Mm-hmm.
Ang daming sasakyan dito, oh. Puno. So, inaantok pa talaga sana ako. Eh...
Eh, ang bana niya, ginising niya.
<laughs>
Kasi, alam mo guys, kailangan sometimes i-trick mo yung asawa parang gumising siya. Eh, nung sinabi kong, "Ga, oh, tuturuan kitang mag-drive," tumayo ka agad. <laughs>
Nakakatamad kaya, di ba? Pag weekend, gusto mo matulog lang.
Sabi, sabi niya, okay, okay, tara.
Eh, ito naman to, parang ano to eh. Alas tres pa lang, gising na, ayaw nang matulog. Ako, gustong gusto kong matulog.
Mm-hmm.
My favorite.
Gwapo talaga tong asawa ko. Oh.
My favorite thing is not.
Ah.
So, ayan guys, andito kami, papasok kami sa loob, papakita ko sa inyo.
Thank you guys.
Guys, may bayad <laughs> pala siya, papasok, akala ko libre.
Ano ito yun?
So, ayan, West Wind Drive-In and Public Market, Flea Market Entrance.
Hindi. Tumaas na oh.
So, ayan guys, so may bayad siya na one dollar seventy-five cents. So, pakita ko sa inyo guys, no?
It used to be one fifty.
Hmm? So, ayan guys, so one dollar seventy-five cents ang bayad.
Two, please.
So, ayan, nagbayad si Boss Jay.
Two.
So, ayan. So, yun mga tao dun. Papasok. So, andito yung pila ng babayaran.
Thank you, Papa. Thank you guys.
Is mostly.
Oh.
So, ayan yung ticket namin, no?
Mm, pagpapasok guys, oh.
Ayan. Akala ko libre, papasok lang. Sus, may may bayad pala.
Guys, they say there's no such thing as free lunch. Huh?
<laughs> Eh, syempre, market nga. Eh, bakit may bayad? So, ayan guys. So, si Manong.
Mm. All right, thank you. Have a good day.
Eh, eh. So, mostly ng tao dito guys is Mexicano.
Ito ga.
So, ayan oh. Ayan, dito na tayo sa entrance. So, ayan guys, so may mga ukay-ukay na damit.
Uh, lahat ng ukay-ukay nandito.
Ayan oh. Ayan oh, lahat ng klase ng ukay-ukay. Parang ano nga, parang uh, market sa Pilipinas, no?
Oo.
So, ayan, magaganda pa yung mga damit guys.
Mm.
Ayan oh, ang dami oh.
Daming ukay-ukay, di ba ga?
Mm. Pero parang bago siya ga, no?
Oo.
Kasi yung amoy niya bago na. Pero ito, mga luma talaga to.
Mm.
Ito, mga bago naman. Yes mo nga, tignan mo, oh. Ay, ito ga, oh. Ang cute ga, oh.
Oo.
Ang ganda, di ba? Ayan guys, yung mga bago pa. Hindi ko lang sure kung ano. So, ayan oh. So, andito yung mga, ayan, mga two. <laughs> So, ayan oh.
Everything is here.
Mm, diba? Ukay-ukay. So, ayan. Mm, pili si Lolo ng jacket. Ayan guys, so mga flyers, mga kung ano-ano. Ayan, mga kaldero, kawali.
Ito, ga, ito ga, ito yung itong place na ito, business na yan, matagal na sila dito, more than siguro fifteen years na sila dito.
<laughs> Ah. Mm. Ah. Uh-huh. Yung talagang sila na mismo yung ano nila talaga.
Oh. Oo, yan ang boss, oh. Ayun, oh.
Uh-huh. So, ayan guys, so may mga books. Ayan oh. Tignan mo oh. Lahat. The Great Quotation. Marriage Marital Therapy. Ay. So, ayan. So, ayan guys. Ayan guys, so mga tools nila, oh. Kala nyo sa ano lang may ano ha. Ah, may mga bago, mga luma. Pili ka lang. Ayan, mga <laughs> luggage. Kahit bulok-bulok na. <laughs> Charot lang. Yung mga C D, T V. Siguro ito para sa mga taong ano, yung collector ba?
Adelante y luego ya te haces para atrás. Vámonos hasta adelante, vámonos.
Hmm.
Québrate hasta allá la mera entrada.
So, ayan guys, so, oh. Mga lumang-luma na yung mga kawali, o binibenta pa, o. Saan na yun si Boss G? So, ito vacuum, ay, ano to, vacuum cleaner. Is mga, ano naman yung original, no? So, ayan, no. Mm, diba? Maraming bumibili. Mga orig naman yun siya, eh. Oh, ayan, oo. Oh, lahat ng klase dito, mga whatever you want. Kasi malawak to guys, as in malawak siya.
Hanggang pa, hanggang pa doon, no?
Yeah. So, yung mga tao is like kanilang hobby ba? Hobby na mag-turn around. Mag-ikot-ikot. Gusto nilang mag-ukay-ukay.
Walang kaayos-ayos.
Mm-hmm. Mm-mm, walang pakialaman. Mm. Mm, diba? Ayan guys, so mayroon pang ano, oh. Ano nga ang tawag dito? Ayan, oh. Mm. Mga naka-display, binibenta, sige. Pati eh, dahon ng gabi, oh, binibenta. <laughs> Ayun, oh, cute oh, pang Christmas. So, mga Mexicano, ah,
Mm.
tawag dito, mga, kuwan ba? Kaya pag bibili ka ng mga ipit, mga ipit, mas mahal kasi sa mall, sa mga dito ka lang, yung mga ganito lang. So, yung dami ukay-ukay.
So, ayan guys, oh, ang ganda, oh.
twenty Quebec. There's thirty thousand people going tonight.
Mm.
Serious?
Si Boss J bumili ng Raiders.
Motherfucker got it online. That's why he's gonna fight Canelo. It's a business.
Right, right.
Ang cute, oh.
You're bringing thirty thousand people in the stadium. How many people ain't gonna buy it on pay-per-view?
McDonald's, oh.
If thirty thousand people drove to see you, how many won't watch it in the luxury of their home?
Ito naman. Ang cute, oh.
Christian and Beanie.
Christian Billy, I gotta check it out.
He's, uh...
It's Canadian.
Naman yung sasakyan, loaded na loaded <laughs> yung parang alam mo yung wala nang space yung ano niya, <laughs> yung upuan. So, ah, diba? Ganun yung ukay-ukay dito, guys. Mm-mm. Fresh na fresh talaga yung grapes, oh. Tingnan nyo, oh. Nakabalot pa siya, oh. Ayan.
Nandun yung ano mo.
So, ayan guys, bibili kami ng grapes kasi fresh na fresh talaga siya from the farm. So, I don't know how much, ano. How much? Okay, one pound. So, five dollars lang guys. I'm not sure ito. Masarap din to eh.
Ayoko yan.
Ayaw mo yan? Okay.
Ito, five dollars a pound.
Bumalik na kami dito sa sasakyan. Ang lamig guys. As in, ang lamig. So, mas dumami na yung tao. Ang haba-haba na ng pila doon sa entrance fee. Yeah, I think people's ano, hobby na mag-ikot-ikot ba. Exercise na rin. Sus, ang ganda ng weather kasi ang lamig. So, bumili lang ako ng singkamas at saka grapes. Ang mahal. <laughs> Pero malalaki kasi siya. Fresh na fresh. Mamaya tignan natin. So, andun yung asawa ko sa likod. Si Boss J. Ayan, kanina nung pumunta kami dito, wala pang sasakyan. Napuno na siya. O, wala pa yan kasi maaga pa. Ayan o. Kanina nung pagdating namin, kami pa lang. In just, uh, I think twenty minutes lang ang kami nag-ikot. You know, kung sipag yung mga tao dito mag, ano. So, mas lalo na daw bukas pag linggo, maraming maraming tao. Si Boss J. So, wala pa kaming hilamos. <laughs> Kumain lang kami ng breakfast na McDonald's. Ang lamig. Ewan ko. Maaraw, chef. Ay, excuse me. <laughs> Thank you, baby. Thanks for watching, and please don't forget to like, comment, and subscribe. And please hit the notification bell para updated kayo lagi sa aking mga video. Thanks!